Eto na nga po, mga bossing ko, ginigiba na, mga bossing ko, kung natatandaan ninyo, yung kung saan po kami ay nagla-live, mga bossing. Yan, ipapabago ko po yan, mga bossing, kasi parang takaw space po siya dyan. Kaya naisipan ko po, paggiba ko po yan, pagkatapos lalagyan ko po ito ng rack, mga bossing. Para mas marami po siya na mailalagay. Dahil yun nga po, mga bossing ko, punong-puno na po itong pampaswerte dito po sa loob ng aming tahanan, mga bossing. Pero mga bossing ko, paalala lamang, sa highway po namin, open po siya daily, mga bossing, 8 to 5 po, mga bossing ko, ang bukas po noon at ang sarado ay 5 PM, mga bossing. Yan po, mga bossing. Kaya kumbaga hindi pa muna ako nagpapapunta po dito dahil yun nga po, pinaayos ko po yan para po mas maluwag, mas marami po ako mailalagay, mga bossing. At pagkatapos, babaguhin ko rin po, ipapakita ko din po sa mga bossing na kung saan po ako magla-live na, mga bossing. Kumbaga sa ilalim po ng hagdanan ako doon kasi pwede ko siyang sabitan ng mga iba't ibang klase ng lantern at ganoon din po ang mga banner para iba-ibang klase po ang inyo po makikita lagi na background, mga bossing. Para lahat napapakita, mga bossing. Tapos pagsasamahin ko na rin po dito, mga bossing ko, yung aming pong online na damit at saka mga bags, mga bossing. Ayan. Parang sama-sama na dito kasi do sa Good morning, good morning, good morning, mga bossing. Ngayong umagang ito, mga bossing ko, bagamat ang aking bunso ay talaga naman tamad na tamad na tumayo, mga bossing ko. Pero no choice po siya, mga bossing ko. Kailangan pumasok sa school, mga bossing. Ayan po, mga bossing ko, ay katakot-takot talaga na pag-asikaso ang ginagawa namin tuwing umaga, mga bossing, sa aming mga anakis. Tara, mga bossing ko, kain po tayo ng mga tira-tirahan. Mga ilang araw na po itong init-init lamang, mga bossing. Dahil nga po, mga bossing ko, ay nagsasanay po kami na hindi malakas kumain, mga bossing. Pang-breakfast po ito, mga bossing. Yan po, mga bossing, at ito yung isang araw, medyo masilan talaga kami sa mga bossing ko sa luto. Kailangan po, mga bossing ko, pinakukuluan muna po yun ng kahit kaunting tubig. Pagkatapos ay itatapon yung mga kulay-kulay po ng mga tocino, ganun din po ang hotdog. At pagkatapos, saka po ito ipiprito. May proseso po ang aming pagluluto po ng ganyan, kaya hindi naubos po siya. At saka ilang init na po siya. Kaya ang gagawin ko ay lulutuin ko po muli yan mamaya, mga bossing. Tapos ito yung aming brown rice, mga bossing. Ayan po, mga bossing ko, napakarami. Tambak-tambak, mga bossing. Kaya nag-iisip ako kung paano ko po ito mapapalaki, mga bossing. Ngayon po, mga bossing, mamaya-maya ay gigibain na po yan, mga bossing ko, at palalakihin po natin siya para maging iba rin po yung ambience po natin, lalo-lalo na sa pagpasok ng 2024. Naniniwala ko ang Year of the Dragon ay isa sa mga magiging maningning na taon, mga bossing. Sobrang saya naman ng aking kalooban mo, mga bossing ko, dahil yun nga po, mga bossing ko, malaya na ako makakapunta dito sa terrace. Lagi ko sinasabi dati, ano ba yan, naturing ang may terrace kami, ang layo-layo ng aking iniikutan para lang makapunta ako sa terrace. At dahil nga po, mga bossing ko, ay sumorkat na ako dito, mga bossing ko, sa kwarto namin. At pinalagyan ko ito ng pintuan para dire-diretso na po kami, mga bossing ko, sa terrace. At syempre, iba rin po, mga bossing ko, kapag ikaw ay may negosyo, yung bang hands-on ka sa negosyo na Malaya ka nakakapunta po doon, hindi ka pa yung maglalakad pa ng malayo. Kaya minsan parang tinatamad po ako mga bossing ko na pumunta. Dahil nga po mga bossing ko, iikot pa ako, isasarado ko pa yung kabilang pinto. Ang daming proseso mga bossing. Pero ito dahil nga po binutas ko na mga bossing ko yung isang kwarto po namin mga bossing ko at para lusutan na mga bossing ko at malaya na ako makapunta dito sa kabilang side mga bossing. Tapos pinaplano ko po mga bossing ko nga na ipaayos na nga po ito mga bossing ko dahil napakadami namin produkto mga bossing ko. Kaya kumbaga inuubos ko po ito mga bossing ko, tambak-tambak na po siya. Pinaplano kong gibain po yan mga bossing. Yan, gigibain po namin yan. Aalisin ko rin po yung rack na yan, stainless na yan, na napakalaki ng sinasakop. Tapos ito naman po mga bossing ko dito sa taas po namin, pinakita ko nga po sa inyo mga bossing ko, ay binutas po namin yung kwarto. At para tuloy-tuloy po mga bossing ko doon sa kabilang bahay mga bossing. Yan, kasi duplex ito dati mga bossing. Para po hindi na ako naikot sa labas mga bossing ko, inuksong ko na po siya dito mga bossing. Para diretso na po ako doon sa online po mga bossing ko na pampaswerte. Ngayon po mga bossing, ayan na, kinakabit na yung pinto. Talaga namang napakaraming alikabok mga bossing, talaga namang matrabaho kapag po ikaw ay nagpagawa mga bossing ko sa inyong tahanan. Ay talaga namang halos lahat ay naging maalikabok mga bossing. Pero katakot-takot mga bossing ko na ginawa namin paglinis po dyan. Kaya syempre malinis na po ulit dyan mga bossing. Tapos yung kabilang side na yun mga bossing ko, pinaplano ko na palagyan ko ng walk-in closet. Kasi mga bossing ko dito sa amin mga bossing, siksikan dito ang gamit mga bossing sa isang kwartong ito. At talaga namang napakasikip mga bossing ultimo sa paghiga.